Aring ribs naman nga ni ho ang alutuin ko ngayon din sa bukid mga kamangyan para ho ako ay magkaasawa na. Hala. Ay hindi, ay matagal na ho kasi kaming hindi nakakapag-ulam ng garne kaya kako ay arin naman yung alutuin ko. Ay for the go. Ay dayon na nga ni ho at dumiretso agad ako din sa palengke para ho bumili ng ribs ng baboy. After ho noon ay di dumiretso agad ako din sa gulayan para syempre bumili ng mga gulay para ka lamang huy. At habang namimili nga ni ho ako diyan ay panay ang check ko din sa aking kodigo. Wow, may kodigo. Syempre ho, inatingnan ko kung may nakalimutan pa ba ako, ganyan. Gawa ng kapag nakalimutan ko kahit isang pamintalaang diyan ay talagang mabubungangan agad ni nanay. Hala, siniraan. Ay napansin ko nga ni rin ho na nakatali na pala yung ballpen nila diyan. Gawa nung nakaraan parang naiuwi ko sa bahay. Huy. So ayun, balik kinumpute na nga ni ho pala nila diyan lahat ng aking pinamili. Tapos ho, sa isip-isip ko, nagadasal talaga ako na sana medyo malaki-laki yung putal. Dahil ho din, eh, kunyari one hundred forty-two yung total ng pinamili mo, agawin nilang one hundred forty na lang. Salamat ho sa discount. Pagkarating ko nga ni ho din sa bukid, ay naabutan ko si tatay na nagagamas ho diyan sa kanyang palayan. Ay sabi ko nga ni ho, ay mamaya na niya ituloy yung kanyang inagawa. Gawa ng kapatulong ho ako mamaya sa paggagayat ho na rin karne. Ay dayon na nga ni ho at sinimulan ko na aring hugasan ano. Nasa dalawang kilo nga nila ang ho pala aring mga kamangyan. Tapos wag na ho kayong magtaka dahil puro buto laang naman ho yung nagpabigat doon. Sinimulan na nga ni rin ho pala namin gayatin ni tatay aring ribs. Tapos ho, medyo pinagalitan pa nga ni ho ako diyan. Gawa ng nasa palengke na nga ni raw ho ako ay hindi pa doon pinagayat. Aroy ah. Ay medyo natatawa pa nga ni ho ako diyan. Gawa ng nagkanda bingaw-bingaw na yung aming mga kutsilyo dahil lang sa mga pinagagawa namin ari. Inakausap ko pa nga ni ho diyan si tatay kako kapag nakita ni nanay yung mga bingaw doon sa kutsilyo, ah, sabihin ko ho na si tatay yung may kasalanan. Hala nung bintang. Madali lang naman ho rin gayatin mga kamangyan basta humatalas yung inyong kutsilyo. Ay awan ko nga ni ho dini kay tatay, gawa ng di man lang inahasa bagay mga kutsilyo dini. Aroy ah. Kaya nga ni ho, sa isip-isip ko diyan, sa susunod na mamamalengke ho ako at mabili ako ng garne, ay apagayat ko na ho. Mm-mm. Ay wari ko nga ni ho, lahat ng sama ng loob ni tatay ay dini na nilabas. Oh, ibi naman. Garne nga ni ho pala yung gayat na ginawa namin dun mga kamangyan. At ngayon naman ho ay ahugasan ko ulit para naman siguradong malinis. Wow, kala mo talaga. Ay nagsimula na nga ni rin ho pala akong magayat ng mga agamitin ko ho mamaya para alam niyo na, dire-diretso na sa pagluluto. After ko magayat na rin bawang, ay di sinunod ko na rin ho aring sibuyas. Normal na gayat na nga nila ang ho yung ginawa ko diyan mga kamangyan at binilis-bilisan ko na rin. Gawa ng abay, medyo mahapdi din sa mata. Mm-mm, talaga nakakapangluha siya. Huy, oo eh. Medyo dinami-damihan ko na nga ni rin ho pala rin sibuyas mga kamangyan. Bali ano to, one hundred eighty-seven pieces. Huy, sobrang dami. Ay agamitin ko rin ho kasi ari mamaya doon sa pagpapakulo ho ng karne. Ay for the go. After ko magayat aring sibuyas, ay di sinunod ko na rin ho aring sili. Hindi ko ho alam kung ako lang, pero hilig ko ho talagang maglagay ng sili sa mga ulam. Basta kumakain ako ganyan. Wow, ang arte. Nagsimula na nga ni rin ho pala diyang magpadalit ng apoy si Lola. At pagkatapos ho noon ay di ayan at sinalang ko na ho aring tulyase. Tapos ho naglagay na ako na ring tubig. Gawa nga ni naapakuluan ko ho muna yung karne. After ko maglagay ng tubig, ayan ho, at nilagay ko na rin aring mga karne. two hundred forty pesos ho pala yung isang kilo na rin mga kamangyan doon sa pinagbilhan ko kanina. Ay dyan ho baga sa inyo, magkano? Hala, nakipagtsikahan. Magkano?
Umimik kayo. Huy. Nilagyan ko na rin ho pala yan ng bawang, sibuyas, at saka ho asin. Para ho syempre, medyo may lasa na agad yung laman. Naks naman. At nung medyo malambot na nga ni ho mga kamangyan, ayan ho, at nilipat ko na sa isang lagayan. Pinakuluan ko ho pala yaan para syempre madali nang magluto mamaya. At syempre ho, masarap kapag talagang naghiwalay na yung laman doon sa buto. Huy. At dahil nga ni ho, tapos ko na yung pakuluan mga kamangyan, ayan ho, at naglagay na ako diyan ng butter. At nung natunaw na ho yun, ay dinilagay ko na ho aring bawang at saka sibuyas. Ay for the go. Maya-maya ho, ay sinunod ko na rin ilagay aring karne na pinakuluan ko ho kanina. At dahil nga ni ho, butter yung ginamit ko sa panggisa diyan. Grabe, ngayon pala ang sobrang amoy na amoy ko na. Sobrang bango. Pero syempre, mas mabango pa rin siya. Huy, walang gayon. Hinalo-halo ko lang ho pala yan mga kamangyan. At medyo inadahan-dahan ko ho, gawa ng abay baka malaglag na aring karne. Ay buti sana kung ikaw yung mahuhulog sa akin. Huy, sobrang harot. Naglagay na rin ho pala ako diyan ng oyster sauce, paminta, suka, na kunyari hindi nyo kita yung brand. Hala. Konting toyo at saka ho aring dahon ng laurel. Ay hinalo-halo ko nga nila ang ho ng kaunti, saka ko ho nilagay aring asukal, konting asin, at syempre ho aring Sprite para talagang mas malinamnam. Hala, Sprite baka naman. Tapos ayan ho, at hinalo-halo ko na naman mga kamangyan. Alam nyo, medyo mangalay na to. Imbis na nanonood kayo dyan, bakit hindi nyo na lang ako tulungan din eh? Hala, nag-utos. After eighty days, huy. Ayan, nilagay ko na ho aring tomato paste, arehong ketchup. Tapos syempre ho, dumaan si tatay sa likod. Hindi nyo nakita yon. Tapos syempre ho, aring sili. Tapos mga kamangyan, maghintay na lang ako ng ilang minuto dito. Hanggang sa ma-feel ko na para sa akin siya. Hala, hindi yun kasali. Basta ma-feel nyo na yung sarsa pala ang ulam na. Hala, hindi na pala kailangan ng karne. At nung makuha ko na nga ni ho yung luto na gusto ko para ho dini sa ribs. Ayan ho, at isa-isa ko nang nilagay dini ho sa dahon ng saging. Ay mga tamad ho kasi kami maghugas ng pinggan, kaya ayan at dyan na lang ho namin nilagay. Huy, bakit naman binuking? Sorry na ho mga kamangyan. Naku, sa sobrang sarap po na rin talaga mapapayas ay do ka kahit wala nag-propose. Huy, mapapakinggan ni paring June. Konting patalastas lang ho mga kamangyan. Ayan, ang dami hong nagatanong kung bakit daw ang bango ko, ano daw gamit kong pabango, gayaan. So ano na ho ang sekreto, meron ho tayong one hundred milliliters at saka ho fifty milliliters. Una ho, aring Lacoste Pink at saka Spice Up. Ayan, same lang sila ng amoy. Kung gusto niyo mag-amoy sosyal, amoy yayamanin, yan yung gamitin nyo. Next ho ay aring Hug Me. Grabe, amoy chocolate yan. Perfect yan sa mga may jowa dahil sobrang nakaka-addict yung amoy, as in gusto mong kagatin. Huy! Next ay itong Meow and Yummy Bite. Kung gusto mong mag-girly-girly yung amoy, sweet-sweet lang, ganyan. So yan yung bilhin mo. Next, Enchanted Bliss. Habang natagal, nag-aamoy baby ka dito. Uy, benamay. Syempre may panlalaki din, Cool Water and Polo Sport. Parehas mabango yan, as in, nakakapogi. So ayun, ilalagay ko na lang ho ang link sa comment section. Ay for the go. Katatapos ko nga nila ang magluto ng pangulam. Ayan ho, at may inabot sa akin si nanay. Lutuin daw ho namin para ho sa pangmerienda namin mamaya. Wow, tama, walang pahinga. Mm-mm. Ay medyo maaga pa rin naman ho para sa tanghalian. Kaya sabi ko, sige na nga, wow, pakipot. Pero alam nyo ga ho mga kamangyan, gustong gusto ko rin ho talaga kapag garni hong nagaluto kami ng merienda.
Gawa ng syempre ho, nakakapag-banding-banding kami, nakakapagkwentuhan, gayaan. Tapos ho, syempre, kapag kami mismo yung nagaluto din eh, marami ho yung nagagawa. Kunyari, aring isang piling na saging. Lahat ho kami din eh, makakakain na, ay talaga may sobra pa. Huy, ribis ko yarn. Ay, kala ko nga ni ho, kaya lumapit diyan si Julina ay matulong. Ngayon naman pala ay makikipagchismisan laang. Aroy ah. Ay, maruya nga ni ho pala yung luto na agawin namin din mga kamangyan. Pero ibang itsura ho are. Wow naman, kala mo talaga. Bale, agayatin nyo lang ho ng pagarni at pagayon. Huy, ano yun? Mga tatlong gayat lang. Tapos huwag nyo hong adiretsuhin. Tapos yan, parang magiging siyang pamaypay. O, diga? So kapag nainitan kayo, ibang paypay nyo. Huy, hindi gayon. Akainin yan. Ay, medyo natagalan pa nga ni ho kami diyan mga kamangyan. Gawa ng alam nyo naman, kwentuhan, ganyan. So feeling ko parang mga seventy-eight days bago kami natapos. Huy, sobrang tagal. So ayan ho, naglagay na pala si Julina diyan ng harina, asukal, para syempre matamis. At hinalo-halo niya lang ho ng kaunti, tsaka siya naglagay na rin tubig. Ay, medyo matagal-tagal rin ho pala siya naghalo diyan mga kamangyan. Ang alam ko parang mga six months. Hala, grabe naman yun. At dahil nga ni ho nagawalis pa si nanay dyan, <laughs> Charles. So ayan ho, at sinalang ko na rin tulyase. At kung mapapansin nyo mga kamangyan, parang sobrang liit ng pamaypay ko din eh. Uy, grabe. At nung medyo mainit-init na ho aring tulyase, ayan ho, at naglagay na ako ng mantika na grabe, sobrang mamahalin ito. Kasi kung makikita nyo sa lagayan pa lang, grabe, hindi kayo makakita ng ganyan. Uy. Hala, parang napapansin ko hindi sila nagkakagulo sa pagpiprito lang nitong maruya. Mm-mm. Ay, di ayun na nga ni ho mga kamangyan, at sinimulan na ho nilang iprito diyan, arehong mga maruya. Kako nga ni ho ay medyo bilis-bilisan dahil parang pakiramdam ko may sumisipa sa tiyan ko. Huy, iba yun. Nakulo pala, nakulo yung tiyan. Pero sana, um, lalaki. Huy, iba na yun. Ay, di ayun na nga ni ho mga kamangyan. Alam nyo ga ho, pansin ko ngayon, parang ang unti na lang ang mga nagatinda ho ng garne. Pero syempre ho, nakakamiss pa rin. Ay, may mga gala ko sa inyo tuwing hapon, ganyan. Mga alas tres yun or alas kwatro ng hapon, ay mag-aabang ka na diyan. Yung may dala-dala ng bilao. Dos or tres lamang yung presyo. Ay, busog na. At dahil nga ni ho, mukhang napagod na si nanay at saka si Julina. Ayan ho, at kami na ni Kim yung nagtuloy ho na magprito ho na ring maruya. Ay sabi ko nga ni ho, abay, dapat kami upahan ng tig limang piso. Huy, bakit naman naningil? So after ilang minutes mga kamangyan, ayan ho, at naluto na aring aming merienda. Ay for the go. At dahil nga ni ho, okay na lahat mga kamangyan, ayan ho, at tinawag ko na sila kako, ay kami ho ay makain na ng tanghalian. Aba, ay kayo ho ay kumuha na rin ng bahaw diyan mga kamangyan, at kami ho ay sabayan nyo na rin din. Naku naman. Ay, andini nga ni ho pala si tatay sa tabi at dali-daling nakain. Ay, hindi na nga ni ho nakakuha ng plato, dyan na laang daw. Medyo nagadali-dali ho dahil may lakad daw siya. Hmm, wari ko'y may date. Naku, lagot sa Maring Lourdes. Mm-mm. So ayun na mga kamangyan, kung mapapansin nyo ho, syempre lagi ko naman kasama din sila nanay at tatay. Tapos ho, may nagtanong din sa akin kung ano daw reaksyon ni nanay at tatay kapag napapanood ho yung vlog ko. Tapos nababanggit ko daw yung about sa mga asawa, asawa, gayaan. Mm, bale, chill lang naman ho sila. Sa totoo lang, gusto na nila akong palayasin sa bahay. Huy, si O A. Hindi, syempre ho, natanong ko rin ho yan anong nakaraan kung anong nafe-feel nila, ganyan. Parang naiiyak ba sila kasi syempre, yung dalaga nila, mag-aasawa na ganyan. Huy. Ala, eh, pag napapanood nga ni daw ho nila, eh, natatawa na laang daw sila. Pero sanay na rin daw dahil nga ni bukang bibig ko raw yun kahit nung bata pa ako, as in elementary pa.
So ayun ho, balik na ho tayo din mga kamangyan. Nako, kung hindi nyo pa ho natatry yung garning luto sa ribs, no, kailangan nyo matry. Huy, si U E. Grabe ho, tuna, yung sarsa pala ang ulam na.
Bon.
Bonus pa doon kapag nga ni yung karne ay naghiwalay na doon sa pinakambuto.
O.
Ay naku ho, baka kahit baho ng inyong kapitbahaw ay maubos nyo. Huy, bad yun. Ay di ayun na nga ni ho mga kamangyan, hindi pa natutunaw aring aming kinain ngayon tanghalian. Ayan naman ho, at sinimulan na rin namin kainin arihong maruya na niluto ho namin kanina.
Ay.
Tama, mm-mm, magpakabusog. Ayan naman ho si Julina at pabebe kumain. Mm-mm, makukurot.
Nak.
Nakabalik na rin ho pala si tatay, kaya ayan at nakaabot din sa merienda.
Ta.
Tapos ayan ho si Lula at kumuha na rin dahil gustong gusto niya rin ho talaga yung mga gayaan. Naks naman. Ay medyo natawa pa nga ni ho ako diyan kay Kim. Gawa ng pagkagat ho ng maruya, akala'y malamig na. Ay sobrang init pa pala, aroy ah. Ay di ayun na nga ni ho mga kamangyan. After ho namin kumain at habang nagapahinga ho kami din sa bukid, ay magsasayaw daw ho muna kami din eh. Abaw naman. Ay sabi ko nga ni ho, ay yung medyo madali lang at talaga namang hirap na hirap ho ako sa pagsasayaw.
Ay.
Mm-mm. Pero hindi naman ho sa pag-aano, pero nung elementary ho ako ay dancer ho ako. Huy, napakayabang. Ay bigla nga ni ho akong tinawag diyan ni nanay, kaya ayan ho at busangot na ang muka, aroy ah. So ayan, tulungan ko nga ni raw siyang magtanim diyan. Ay awan ko nga ni ho baga sa mga are, basta't may makitang lupa diyan.
At.
Atam na na ng atam na. Mm-mm. Ay kahit nga ni ho hindi aming lupa, ay parang gusto ring taniman. Ay, binaman. So ayun na mga kamangyan, mamimili pa rin ako ng bibigyan ng tig to two thousand Gcash. Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share ho aring video, no? O ay siya, hanggang dito na lang ho aring ating video at ako'y matulong-tulong muna din eh. Gawa ng baka magarutin na ay bye-bye, love you. Huy!